Hello mga ka-fighters, mapagpalang araw sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. Uh, sa videong ito mga ka-fighters, isi-share ko sa inyo paano mag-estimate ng hollow block katulad dito sa aming ginagawa. Yan, kapila kami ng hollow block dyan. Isi-share ko sa inyo paano mag-estimate ng uh, C H B or hollow block uh, dito sa ating ginagawa. Yun, nakapag-pile na kami dyan mga ka-fighters. Si-share ko lang sa inyo ka-fighters kung paano natin i-estimate yan. Para sa mga baguhan dyan, para may uh, idea sila kung paano mag-compute ng hollow block uh, sa kanilang uh, ginagawa. Let's go mga ka-fighters! Kunting idea lang mga ka-fighters, isi-share ko sa inyo. Uh, pag mag-pile tayo ng hollow block, lalong-lalo na sa mga mahahaba na area, katulad dito sa aming ginagawa, ayan, mahaba yan at mataas. Kailangan maglagay tayo ng uh, plinth beam mga ka-fighters at stiffener column. Dahil ito yung stiffener column, ito yung nagsisilbing nagpatibay sa ating pader na hindi matumba. Yun. At yung plinth beam naman, ito yung tinatawag na plinth beam mga ka-fighters. Yan, binubuhusan na namin yan. Ito, ito, ito yung plinth beam. Punta yan doon. Yan, binubuhusan na natin. Uh, ang purpose niyan, para ang bigat doon sa taas, uh, ang plinth beam magsasalo dito para hindi mag-crack yung ating uh, mga pader. At ito namang uh, stiffener column, yan, hindi pa namin nabuhusan yan. At dito sa baba nabuhusan na. Ito yung nagsilbing nagpatibay sa ating pader na hindi siya matumba. Yan, kung uh, simpleng idea lang na yan mga ka-fighters. Kailangan maglagay tayo niyan dahil yan ang uh, tamang proseso sa pag-pile natin ng hollow block. Yan, at dito naman isi-share ko sa inyo paano natin i-estimate yan. Ang hollow block ang magamit natin dyan mga ka-fighters. Sa pag-estimate ng hollow block mga ka-fighters, kailangan kunin natin yung area. Area sa ating uh, pagpaila ng C H B. At makuha na natin yan, ibawas natin yung stiffener column at yung plinth beam. Uh, malalaman natin yan mamaya mga ka-fighters pag mag-compute na tayo.
At yung gagamitin naming hollow block mga ka-fighters is D four. Ito yung D four. Yung haba niya uh, twenty centimeters. Yung lapad niya, ito yung tinatawag na D four dahil lapad niya dito is uh, ten centimeters. At yung haba niya dito forty centimeters. Kibali ten by twenty by forty yan. Pag sa inches naman ang gagamitin natin, uh, four inches ito. four inches by eight inches by sixteen inches. Yan. Yun yung D four mga ka-fighters. Maraming klaseng hollow block. May D five, may D six, at D four. At dahil yung pinapila namin ng hollow block is wall partition. Yan, wall partition yan mga ka-fighters. Uh, D four yung aming ginagamit. At mag-estimate na tayo mga ka-fighters. Tara! So mga ka-fighters, ito na. Mag-umpisa na tayo pag-compute. Ito yung ginagawa kong uh, example na drawing. Uh, ten meters by four meters. Uh, kunin natin yung area mga ka-fighters. Uh, area equals length times height. Ito yung length niya, ten meters, at yung height niya is four meters. Eh, multiply lang natin yan mga ka-fighters. ten meters times four meters equals forty square meters. Ito yung area niya. Uh, sunod naman natin, area times twelve point five equals five hundred pieces C H B mga ka-fighters. Baka magtaka kayo kung saan ko ito kinuha. Yung multiplier natin na twelve point five, uh, i-discuss din natin yan mamaya. Ito yun mga ka-fighters. Ayan. I-discuss natin yan. Uh, kibali mga ka-fighters, sa isang one square meter, yung magagamit pala natin na C H B is twelve point five pieces sa isang uh, one square meter. Paano ba natin makompute yan? Ito yan mga ka-fighters. Uh, one divided by zero point four zero equals to zero point five. Yung isang meter yan. Saan natin yung kinuha yung forty, point four zero mga ka-fighters? Yan. Ang ating divisor sa one. Dahil ang ginagamit nating hollow block dito mga ka-fighters is D four. Marami kasing mga hollow block na klase, four, five at sais. Yung point forty galing yan sa, uh, length ng ating C H B. Dahil yung ating C H B is ten by twenty by forty yung length niya. Dahil, ngayon, i-divide natin yung one sa point forty dahil yung haba ng ating hollow block is point forty. Kaya ang answer niya is two point five. At dito naman sa height niya mga ka-fighters na one meter, uh, one divided by point twenty. Saan galing tong point twenty mga ka-fighters? Uh, galing yan sa hollow block pa rin. Yung, yung height ng ating hollow block is, uh, twenty centimeter. Kinonvert natin ng meters, point twenty. Kaya naging five ang answer niya. Tapos yung answer dito sa, uh, length niya at saka yung height, ita-times natin yan. Kaya naging, uh, twelve point five, uh, pieces na to na C H B mga ka-fighters. Yon. Tandaan natin, sa bawat isang square meter <clears throat> na area, ang magagamit natin na C H B is twelve point five. Kaya ito yun na yun. Ito yung multiplier natin. Kaya naging five hundred yan mga ka-fighters. May maraming klase kasi pag, uh, compute ng C H B mga ka-fighters. Uh, ito rin, papakita ko sa inyo. Yan. Pareha lang yan ng resulta mga ka-fighters. Oh. five hundred, tapos dito five hundred din ang answer. Uh, ito yung isang, uh, method na gagamitin natin. Yung area niya mga ka-fighters, uh, length niya ten meters pa rin at yung height niya four meters. Ganyan lang ang pag, uh, compute. Pero mas matagal to mga ka-fighters. Maganda lang to pag walang mga opening dito or walang mga butas. Mada-, madali rin ito na pag-compute. Ganyan lang yan. ten meters divided by point forty equals twenty-five. Yung point forty mga ka-fighters, yung ano yon, yung length yon sa ating, uh, C H B equals twenty-five. Yung height naman niya, four meters, i-divide naman natin sa height din ng ating hollow block na, na point twenty equals twenty. Kita ba? Yan. Yung answer dito at saka answer dito, i-multiply lang natin yan.
twenty-five times twenty equals five hundred pieces of C H B. Yan, di ba pareha lang ang answer natin mga ka-fighters, oh? Yan, five hundred pieces at saka five hundred pieces. Pero yung ginagamit kong uh, pag-compute, dito ako sa square meter mga ka-fighters dahil madali lang to. Lalot-lalot na pag may mga opening. Yan, mamaya papakita ko rin sa inyo yung actual namin ginagawa doon dahil may mga uh, binawas tayo na mga stiffener column doon at mga plinth beam. Ganyan lang, kadali mga ka-fighters ang pagkuha ng uh, or pag-compute ng C H B sa ating uh, area. Ito yung uh, pangalawa nating uh, pag-compute. Pero mas matagal to mga ka-fighters. Mas maganda lang to pag diretso yung area. Yan, pag diretso yung area. Uh, diretso-diretso lang ba, walang mga opening. Uh, dito naman mga ka-fighters, ito yung actual namin na ginagawa. Ayan, pakita ko yan sa inyo. Paano natin kinukompute yung pinakita kong video kanina. Ito yon. Dahil marami itong uh, ibabawas natin dito sa area, sa stiffener column at sa ating plinth beam. Ito yung mga plinth beam mga ka-fighters, oh. Yan. Nilagyan namin ng plinth beam dahil mahaba yung pinapayla namin. At dito kukumpute na natin. Ito yung solusyon mga ka-fighters. Yung area natin, ah, yung length natin ten meters by four meters. Yung ano to niya, yung height yung four meters, yung length niya ten meters. I-multiply lang natin yan. Ito yung resulta. forty square meter mga ka-fighters. Tapos kunin naman natin yung area sa plinth beam at sa ating uh, stiffener column at sa ating plinth beam. Unahin natin pagkuha yung ating stiffener column mga ka-fighters. Yan, ito yan. Yung laki pala ng ating stiffener column is uh, zero point two zero meters. Yan, twenty centimeters yan ang lapad niyan. Tapos yung height naman niya is four meters. I-multiply lang natin yan mga ka-fighters. four times zero point two zero equals zero point eight.
Dahil limang stiffener column yan, one, two, three, four at saka five. Imumultiply lang natin ang zero point eight sa time, uh, sa five equals four, four square meter. Yan, nakuha na natin yung area sa ating stiffener column. Sunod naman natin yung <clears throat> excuse me, plinth beam. Yung plinth beam natin, isa lang yan. Uh, dahil yung length natin ten meters, imumultiply lang natin yan sa point twenty dahil pareha lang yung sukat ng plinth beam natin at sa ang ating stiffener column. Uh, point twenty yan equals two square meters yung resulta. Tapos yung area sa uh, plinth beam, two square meters. I-multiply lang natin yan sa one mga kapighters. Multiply one equals two pa rin. Ngayon, nakuha na natin yung area sa stiffener column at sa atong uh, plinth beam. Ipa-plus lang natin yan. I-add, i-add natin yan. Yung area sa ating plinth beam, two square meters. At i-plus natin sa stiffener column, four meters equals six square meters. Ito na yan mga kapighters. Nakuha na natin yung area sa plinth beam at sa stiffener column. Ang sunod naman natin gagawin, i-minus natin yan sa buong area mga kapighters. Ito yung area sa ten meters by four meters. Ito yung buong area natin. Yan, forty square meters. Uh, babawasan natin ng six square meters yan mga kapighters sa plinth beam at sa ating stiffener column. At ito na yon, forty minus six square meters equals thirty-four square meters. Yan. Ito na yan ang resulta mga kapighters. At nakuha na natin yung area dito. Sunod naman natin gagawin, uh, eh, multiply lang natin sa twelve point five. thirty-four square meters times twelve point five, yung bawat uh, isang square meter na kakain ng twelve point five na C H B. Ang kalalabasan nito mga kapighters is four twenty-five pieces of C H B. Ayan. Uh, advice lang mga kapighters, hindi tayo magbili ng uh, ano, kanang sakto lang uh, uh, C H B. Pag four twenty-five na pieces ating kinahanglan na hollow block, uh, gagawin natin yan ng thirty.
Kibali may pasobra tayo lima or sampung piraso dahil hindi natin alam yung mga mason pag putol, mabasag, uh, masusort na tayo. Uh, kina kailangan may sobra tayo ibili. Yan lang mga ka-fighters, kasimple pag uh, compute ng C H B. Yan, to. Maganda lang kasi to pag diretso-diretso lang, walang bawas o walang mga butas-butas, mga opening, pintuan or sa bintana ba. Yan, yan lang pag simpleng pag compute natin mga ka-fighters. At nagustuhan niyo tong video ito, uh, paki-like naman at pa-subscribe mga ka-fighters. Okay. Yan mga ka-fighters. Thank you for watching. Sana may nakuha kayong konting kaalaman sa pag-compute ng C H B. At kung nagustuhan ninyo itong video ito, uh, paki-like at higit sa lahat pa-subscribe mga ka-fighters. God bless at bye-bye.